Marami sa atin tumanda, walang malay dito eh. Pag Linggo, banal. Pag Lunes, sabungero, lasenggo, babaero, lalakero, kanto boy, drug addict. Sa Linggo, puro katarantaduhan. Pagdating ng mahal na araw, naku, mabanal. Nakasuot pa ng suot ni Kristo at nagpapapalo pa eh. Lalakad, lalakad sa daan, pinapalo sarili niya eh. Pero isang taon siya lasenggo. Isang taon lasenggo siya. Pagdating ng mahal na araw, yung Semana Santa, papahirapan sarili niya, talaga nagdudugo. Banal pag Linggo. Pag Lunes hanggang Sabado, hindi banal, demonyo. Nananapak ng asawa. <laughs> Ha? Naninipa ng anak. Maghapon lasing. Maghapon sa sugal. Pero pag Linggo nasa simbahan, ang bait.